Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw.
At ito pa, nandito pa isang whistleblower natin, si RJ Javellana, na mukhang mayroong bagong input na iba pa to sa atin. RJ.
Magandang umaga po. Paumanhin po kung medyo na-late ako dahil galing po ako sa isang court hearing. Ano po? Iniwan ko lang po yung ano doon.
Sangga rin na sangga ngayon to.
Oh.
Whistleblower ngayon, sangga, sangga na sangga.
Anyway, ang United Filipino Consumers and Commuters po ay isa po sa mga interveners sa Energy Regulatory Commission. Alam niyo naman po na merong mga problemang nagputukan nung panahon ng nakaraang taon, nung Nobyembre at nung Disyembre ay sinabi ng ating Pangulong Duterte na hinihimok niya na pagbitiwin ang lahat ng mga commissioners doon po sa Energy Regulatory Commission. Kaya po ang aming organisasyon ay sumulat din sa kanya in support. Ano po? In support doon po sa kanyang panawagan na mag-resign all. Resign all. Pero nitong nakaraang mga linggo ay nagulat din po tayo sapagkat ang nasuspinde sa ngayon ay isa pa lamang. Hindi pa po kasama yung mga apat na kung saan ay mahaba po ang kanilang mga tentacles.
Yung mafia.
Ano po? Napakahaba ng tentacles.
Tindi na.
Ang nasuspinde yung tao na kung saan ay ang pinakabago dun po sa ahensya. At dahil nga po kami ay halos linggo-linggo na nasa ERC at kasama po kami dun sa mga ginagawang mga hearings, ano po. At sa ilang taon po naming pagmamatyag diyan sa loob ng ERC para mabunot po yung matinding kamay ng mga oligarko na nagpapahirap po sa ating bayan. Kung maalala nyo po, nitong nakaraang buwan, ano po, tayo po ay siningil ng Meralco ng kadagdagang 0.22 per kilowatt hour. Ito po yung tungkol sa Malampaya. Kung naalala nyo po, no? So nagkaroon po ng additional na 0.22. Pero hindi po natin alam, eh meron palang itinago na over collections etong Meralco na mahigit sa
Wala ka na
Ano siya? Doc Gonzales, ano siya?
0.74 centavo.
Dr. Gonzales, ano?
Okay? At noong May 2 ay nagkaroon po ng
Anong saan doktor siya?
Economics yan.
order ang Energy Regulatory
Ha?
Economics.
Commission. Pinost po ito sa website ng
Economics.
UP Economics.
Energy Regulatory Commission.
Oh, doktor.
Noong May 4, nung masuspindi na po, itong si Chairman Salazar, Yung pinost po dun sa
UP Economics.
Professor?
website ay tinanggal. Ulitin ko po, meron pong pinost na napaka-importanting order. Ano po yon? Ang order na ito ay ibalik, isauli sa loob ng 3 buwan sa ating mga power consumers ang 6.9 billion pesos.
Babalik na nga eh, di ba? Bibigay na. Ibibigay na.
Napakalaking pera po nito.
I-refund na.
6.9 billion pesos. Dahil sa mahigit sa tatlong taon na hawak-hawak ng Meralco na kung saan si Manny Pangilinan ang may-ari, 3 taon nilang hawak-hawak ang sobrang pera na ito na ating mga power consumers. Kung ko-convert mo yan, yan po ay 0.74 to 0.75 per kilowatt hour. Kaya kung i-deduct mo yung 0.22, eh bakit naging tahimik si Meralco na sinasabi niya na kailangan daw na i-pass on sa atin yung 0.22, eh meron naman palang 0.74. At nung May 2, lumabas yung final order ng ERC at nung May 4, may lumabas din pong suspension na 90 days kay Chairman Salazar. Ano ang ibig sabihin nito? Meron pong mga kamay na sinasakyan yung issue ng bilya versus dun sa tunay na mas malalim issue sa loob ng ERC.
Correct.
Ano po yon? Ito yung katiwalian ng mga dambuhalang oligarko sa buong bansa. Ito po yon. Dahil meron pong 90-day suspension si Chairman Salazar, ano po? Ngayon po ay nagkakaroon ng malaking kalituhan at problema sa loob ng ERC. Ano ibig sabihin nun? Gusto po nilang sikipan yung estribo sa loob ng ERC. Para ngayon, madulas na makakagalaw yung mga buhaya ng kuryente at pahirapan ang taong bayan. Ito po ang tunay na kalagayan sa loob ngayon ng ERC.
Anong pangalan ng babae? Ha?
At nakapagtataka, sinabi pa po nung Commissioner Asirit sa television, sinabi niya na i-re-evaluate o muli nilang pag-aaralan yung order na yan na 6.9 billion pesos.
Ito yun.
Sapagkat ang suggestion po, no, ang mungkahi na narinig namin dyan sa Energy Regulatory Commission ay gusto nilang gawing isang taon na dadahan-dahanin nila na ibigay yung refund.
Ang galing yan, oh. Dami saksakan.
At hindi pa natin alam kung yung refund na 6.9 billion ay paliliitin nila. Hindi po natin alam yon. Pera na ng taong bayan na dapat isole ay ngayon ay nagkakaroon po ng malaking problema na hindi po alam ng publiko.
So, May 2, May 4, tapos nagkaroon po ng mga emergency session meetings itong mga commissioners nito. Nagkataon naman po, ang inyong lingkod po, ay nandoon po ako nung araw na nagkaroon sila ng emergency session. Ako po'y nasa 15th floor at kitang-kita ko po ng aking mga mata na sila'y nag-akyatan po dun sa 16th floor para magkaroon ng emergency meeting. Yun na po pala ang nagaganap noon. So habang nasa courtroom po kami ng Energy Regulatory Commission, eh meron pala mga nagmamasahe. May mga tagapagmasahe ang Meralco sa loob ng ERC na kung saan yung apat na natitira na nariyan sa Energy Regulatory Commission, Pangulong Duterte, dapat ipag-resign niya ang mga apat na yan sapagkat yan ay hindi po sila tagapagtanggol ng mga consumers. Dito po sa issue ng 6.9 billion, order na, binawi pa, at ngayon ay gusto po nilang patagalin. Ano ang posisyon ni Chairman Salazar sa issue na ito? Lilinawin ko lang po. Ang posisyon ng aming organisasyon ay resign all. Resign all. Yang limang commissioners na yan at magkaroon po ng malinaw na reform sa loob ng ERC. Ano po? Para magkaroon ng regulatory power at mapulis po ng maigi itong mga GenCos, Distribution Utilities, Meralco, etc.
Ni Mayor Alejandro, yun, no?
Ano po? So, isa po sa problema ng economic development natin ay napakataas na presyo ng kuryente.
Lapitan mo. Lapitan mo sandali.
Eh samantalang dito sa issue na ito, patitingkarin at pinatingkad po ang issue ng 6.9 billion pesos.
Mapailan, matapit ka lang.
Ano po? Ito po yon. Sobrang siningil sa consumers ng Meralco na 6.9 billion, dapat ipatupad na po agad ng ERC. Huwag na po nilang i-dribble. Huwag na po nila tayong lokohin. At huwag na rin nilang lokohin si Pangulong Duterte. At siyempre, ang ating mga katanungan, bakit at sino ang pumigil? Muli po, kinakailangan po ipatupad na yung 6.9 billion na pera nating mga power consumers. Hindi po 12 months, hindi po 36 months na isinusulong ng mga commissioners na nakaupo ngayon, sila Asirit, sila Non, sila Takre, at Yap Taruc, at iba pa, ay kinakailangan po na sila mismo ay mag-resign at managot sa taong bayan sa kanilang matagal na mga kasalanan, kaya po patuloy na tumataas ang presyo ng kuryente. Maraming salamat po at antabayanan natin ang matinding storya na ito. Huwag natin hayaan na malusaw yung 6.9 billion pesos. Ito po ay parte lamang ng mas malaki pang hinahabol nating mga advance at overcharging ng Meralco at mga iba pang mga GENCOs at DUs sa ating bansa. Maraming salamat po.
Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong masdan.
Hanggang sa muli!